Aries, ang pahiwatig. Ngayong araw, mag-ingat sa pakikitungo sa mga tao dahil may posibilidad na magpakita sila ng pabago-bagong ugali. Maaaring ang mga ipinangako nila ay hindi matupad, lalo na kapag nakuha na nila ang kanilang nais mula sa iyo. Huwag magmadaling magtiwala, at tiyaking mabuti ang iyong mga plano bago ito ipakita sa iba. Sa halip na magpakumbaba, ipakita ang iyong husay sa diskarte ng may pagtitimpi at talas ng isip. Ang ganitong diskarte ang magdadala sa iyo ng tagumpay. Sa pag-ibig, mas mainam na ikaw ay maging mapagbigay at magparaya kung kaya, ngunit tiyakin na hindi ito nauuwi sa pagkakawalang bahala sa iyong mga pangangailangan. Ang pagbibigay ng pagmamahal ay mahalaga, ngunit kailangang balansehin ito sa paggalang sa sarili. Sa trabaho, ay iwasan ang mga pagkakagulo at maling impormasyon na maaring idulot ng mga kasama. Mag-focus sa mga layunin at huwag hayaang maimpluwensyahan ka ng negatibong enerhiya. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin. Gawin ang mga hakbang na maiksi ngunit maayos at sigurado. Mag-ingat sa bawat desisyon, lalo na sa aspeto ng tiwala at relasyon. Taurus, ang pahiwatig. Ngayong araw, ay mainam na umiwas muna sa mga kasunduan at pirmahan, lalo na kung may nararamdaman kang pagdadalawang isip. Ang aura ng kahinaan ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na resulta. Subalit, may hatid namang swerte ang iyong ugnayan sa mga kaibigan. Ang mga taong malapit sa iyo na mapagkakatiwalaan ay maaaring maging instrumento upang makahanap ka ng oportunidad na may kinalaman sa pera. Magbukas ng ideya at makipagtulungan sa kanila sa posibleng negosyo o proyekto. Sa trabaho, mag-ingat sa bawat detalye at maging masinop. Huwag pabayaang magkamali dahil sa pagmamadali. Ang maingat na pagpaplano ay magdudulot ng maayos na resulta. Sa pera, ay unahin ang kapakanan ng iyong mga anak o pamilya. Ang pagtulong sa kanila ay hindi lamang magdadala ng saya kundi magbubukas din ng mas mabuting kapalaran para sa iyo. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw. Gumawa ng desisyon ng hindi nagmamadali. Kahit maikli lamang ang mga hakbangin, siguraduhin ito ay maayos at makabuluhan.
Gemini. Ang pahiwatig. Maging maingat sa pakikipag-usap. Huwag basta-bastang sumang-ayon sa sinasabi ng iba nang walang sapat na pagsusuri. Ang pagiging mapanuri ay mahalaga sa araw na ito upang makaiwas sa mga maling desisyon at hindi pagkakaintindihan. Ang tamang pagsusuri sa mga sinasabi ng iba ay magdudulot ng kalinawan sa mga plano. Sa pera, huwag maglabas ng pera para sa iba, lalo na kung hindi tiyak ang kanilang intensyon. Ang ganitong pag-iingat ay makakaiwas sa mga posibleng alitan o hindi pagkakaunawaan sa hinaharap na may kinalaman sa pera. Sa pag-ibig, ay magsikap na magkaroon ng bukas na komunikasyon at pagkakaunawaan. Magkaisa sa iisang layunin upang mas mapatatag ang inyong relasyon. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin. Kahit maikli at simple lamang ang iyong mga desisyon, siguraduhin ito ay nagmumula sa tamang pagsusuri at malinaw na layunin. Iwasan ang padalos-dalos na kilos, at panatilihing maayos ang pakikitungo sa iba. Cancer. Ang pahiwatig. Sa larangan ng pag-ibig, may pahiwatig na maaaring magkaroon ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan sa relasyon. Upang maiwasan ang mga ganitong suliranin, maging mas mapanuri sa nararamdaman at sinasabi ng iyong kapareha. Peralin ang mahabang pasensya at pagiging maunawain upang mapawi agad ang anumang tensyon. Ang bukas na komunikasyon ay mahalaga upang mapanatili ang harmonya at mas mapalalim ang ugnayan. Kung may planong lakad o lugar na kailangang puntahan, huwag mag-atubili. Ang pahiwatig ng swerte ay kasama ng iyong mga galaw, kaya't sundin ang iyong pakiramdam at gawin ang mga kailangang gawin ng buong tiwala sa sarili. Sa pera, kung mayroon kang naiipon, unahin ang pagtulong sa iyong mga magulang o pamilya. Ang pagbibigay ng suporta sa kanila ay hindi lamang makapagpapalapit ng loob kundi magdadala rin ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Gumawa ng mga hakbang kahit sa maliit na paraan. Ang pagiging praktikal sa araw na ito ay magdudulot ng mas mabuting resulta para sa hinaharap. Leo. Ang pahiwatig. Ngayong araw, maganda ang enerhiyang dala ng tahanan, lalo na sa usapang may kinalaman sa pera. Maaaring may miyembro ng pamilya na lalapit sa iyo upang humingi ng payo. Gabayan sila gamit ang iyong karunungan at karanasan. Ang iyong mga suhestyon ay maaaring maging susi sa kanilang tagumpay at magdala ng biyaya hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo.
Sa trabaho, tiyakin na ang mga naatasang gawain ay matapos ng maayos bago lumipat sa iba pang mga bagay. Ang pagiging maagap at masinop sa trabaho ay magdudulot ng pagkilala at paggalang mula sa mga katrabaho o nakatataas. Sa pag-ibig, iwasang magsalita ng mga bagay na maaaring makasakit ng damdamin ng iyong mahal. Mas mainam na maging maingat at sensitibo sa kanilang nararamdaman upang mapanatili ang pagmamahalan at pagkakaunawaan sa relasyon. Payo ng kalikasan ng mga bituin. Gumawa ng mga simpleng hakbang ngunit may direksyon at layunin. Ang iyong kahinahunan at kaalaman ay magsisilbing gabay hindi lamang para sa iyong sarili kundi para rin sa iyong mga mahal sa buhay. Virgo, ang pahiwatig. Sa aspeto ng pag-ibig, maaaring nakakaramdam ka ng alinlangan sa pagpapatuloy ng inyong relasyon. Huwag magmadaling magdesisyon, maglaan ng sapat na panahon upang mas maunawaan ang iyong nararamdaman. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagpapakita na ang inyong relasyon ay may potensyal na magtagal at maging mas matibay kung pareho kayong magbibigay ng oras at pagsisikap para sa isa't isa. Ang pasensya at pagmamahal ay susi upang mapanatili ang swerte sa inyong pagsasama. Sa trabaho, kung may mga bagay na kailangan mong iwasan, gawin ito upang maiwasan ang hindi kinakailangang tensyon. Subalit, kung dumating ang pagkakataon na hindi mo ito maiiwasan, harapin ito ng may maayos na komunikasyon. Ang pag-uusap ng mahinahon at malinaw ay magdadala ng solusyon sa anumang problema. Sa pera, ngayon ay tamang panahon upang maging mas masinop sa iyong salapi. Ang pagiging maingat sa paggastos at pagtitipid ay magdudulot ng kaluwagan sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng mga bituin, kahit ang pinakamaliliit na desisyon ay dapat gawin ng may maingat na pagsusuri. Ang iyong pagiging praktikal at maayos na diskarte ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, kung isang babae ang makakausap mo sa anumang transaksyon, huwag mag-atubiling ituloy ito dahil maganda ang daloy ng enerhiya ninyo at mataas ang tsansa ng tagumpay. Gayunpaman, kung isang lalaki ang makakatransaksyon, mainam na ipagpaliban muna ito sapagkat maaaring magtunggali kayo sa mga pananaw at pareho kayong hindi magbigay daan. Sa ibang pagkakataon, kung may mga taong nagsisinungaling sa iyo, mas mabuting harapin sila ng maayos at ipahayag ang iyong saloobin ng hindi nagiging magulo o mapanakit. Sa ganitong paraan, matutulungan silang matutunan ang pagkakaiba ng tama at mali.
Pagdating sa pera o pananalapi, mag-ingat at maghigpit muna sa paggastos ngayong araw. Iwasan ang anumang hindi kinakailangang gastusin upang mapanatili ang balanse ng iyong budget. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang mga bagay ng may maayos at mahinahong paraan. Kahit maiksi ang proseso, tiyakin mong ito'y makabuluhan. Scorpio. Ang pahiwatig ngayong araw, sa lugar ng trabaho, mas mabuti na manatili kang tahimik at obserbador sa mga nangyayari. Ipinapahiwatig ng mga bituin na ang ilang kasamahan ay maaaring magdulot ng mga isyu na may kaugnayan sa pera. Kung iiwas ka sa pakikipag-usap ng hindi kinakailangan, mas magiging maayos ang iyong araw at makakaiwas ka sa mga di kanais-nais na sitwasyon. Kung may mga transaksyon o kasunduan na kailangang gawin, mas mainam na ito'y isagawa kasama ang iyong mga kapamilya. Ang kanilang presensya at suporta ay magdadala ng tiwala at katiyakan sa mga usapan. Sa pag-ibig, ipakita mo ang iyong pagseselos sa paraang positibo at hindi mapanakit. Sa halip na magalit, gamitin ito bilang pagkakataon upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong minamahal, na siyang magpapalalim sa inyong relasyon. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw. Manatili sa tamang landas kahit maikli ang panahon, sapagkat ang bawat hakbang ay mahalaga sa pagbuo ng maayos na kinabukasan. Sagittarius. Ang pahiwatig ngayong araw, maaaring makaramdam ka ng kalungkutan o mabigat na emosyon. Ito ay pahiwatig upang paigtingin ang iyong pasensya. Ang pagiging kalmado at mahaba ang pangunawa ay makakatulong sa iyo upang maiwasan ang pintas o negatibong opinyon mula sa iba. Gayunpaman, taglay mo ang katalinuhang hindi basta matatalo sa anumang sitwasyon, kaya't huwag mag-alinlangan sa sarili. Sa tahanan, mas makakabuti kung ipapakita mo ang iyong suporta sa mga opinyon ng mga kapamilya. Iwasang gumamit ng matatalim na salita sa pakikipag-usap upang mapanatili ang harmonya. Sa trabaho, kung may mga plano kang inaasahang magdudulot ng pag-asenso, ipakita mo ang iyong sigla at dedikasyon. Ang iyong positibong enerhiya ay magdadala ng inspirasyon sa iba at magpapalapit sa iyo sa tagumpay. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin. Kahit maiksi ang mga aksyon o desisyon, gawin ito ng may kasiguruhan at positibong pananaw upang mas mapalapit sa tagumpay.
Capricorn. Ang pahiwatig. Sa tahanan, mas mainam na peralin ang pasensya at unawain ang mga kapintasan na napapansin sa iyong mga magulang o kapamilya. Huwag hayaang maneg ang galit dahil maaari itong makasira sa masayang relasyon. Mag-ingat sa mga salitang bibitawan at dahan-dahanin ang paggawa ng paraan upang maitama ang anumang pagkakamali o hindi pagkakaintindihan. Ang pagiging mahinahon ang susi sa pagpapanatili ng maayos na samahan. Sa trabaho, ipakita ang iyong husay sa pagdedesisyon at diskarte. Ang pagiging determinado at maparaan ay magbibigay daan sa iyong tagumpay. Iwasan ang pagpapakita ng anumang pagdududa sa sarili upang makuha ang tiwala ng iyong mga katrabaho at nakatataas. Sa pag-ibig, mag-ingat sa pagiging masyadong striktong magbigay ng opinyon. Sikaping maging mahinahon at maunawain, lalo na kung ang pinag-uusapan ay may kinalaman sa iba pang tao. Ang tamang tono ng pananalita ay makatutulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, ang bawat aksyon, kahit maikli, ay dapat gawin ng may kahinahunan at pag-iisip upang mapanatili ang balanse sa bawat aspeto ng iyong buhay. Aquarius. Ang pahiwatig. Sa usaping pinansyal, mag-ingat sa sobrang paggastos, lalo na kung may kamag-anak na humihingi ng tulong. Bagamat mabuti ang tumulong, unahin ang kapakanan ng iyong sariling pamilya. Magplano ng maayos upang tuloy-tuloy ang daloy ng pera at maiwasan ang anumang hindi kinakailangang gastusin na maaaring magdulot ng tensyon. Sa mga kasunduan o deal, maging maingat sa pagbibigay ng kaalaman. Huwag agad magtiwala kung hindi mo pa lubusang kilala ang mga taong kasama sa usapan. Ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng proteksyon mula sa posibleng panlilinlang o pagkakamali. Sa trabaho, peralin ang pagiging maunawain sa mga kasamahan. Iwasan ang pagiging mainitin ang ulo dahil maaari itong magdulot ng tensyon at makasira ng ugnayan. Ang pagiging mahinahon sa pagtugon sa mga hamon ay makatutulong sa mas maayos na kapaligiran sa trabaho. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, ang bawat desisyon, kahit simple, ay dapat isagawa ng may pag-iingat upang mapanatili ang harmony sa buhay.
Pisces. Ang pahiwatig. Sa trabaho, ugaliing dumating ng maaga upang ipakita ang iyong dedikasyon. Ang pagiging maagap ay magbibigay sa iyo ng positibong impresyon at magpapabilis ng iyong pag-asenso. Gayunpaman, iwasang sumama sa mga lakaran o aktibidad kasama ang mga katrabaho sa ngayon upang maiwasan ang posibleng hindi pagkakaintindihan o problema sa tahanan. Sa mga kasunduan, lalo na kung kasama ang kaibigan, mas mabuting ipagpaliban muna sa ibang araw. Ang pagiging maagap sa tamang panahon ay mas makatutulong upang maiwasan ang mga maling desisyon. Sa pag-ibig, umiwas sa pagiging padalos-dalos. Ang mga desisyong hindi pinag-isipan ng mabuti ay maaaring magdulot ng sakit ng damdamin. Sikaping maging maunawain, at huwag magpadala sa emosyon upang mapanatili ang harmony sa relasyon. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, ang tamang pagplano at maingat na kilos, kahit simple, ay magdudulot ng magandang resulta sa iyong buhay.